Ipinahayag ang kasiyahan sa pagkakasampa ng kaso kina Richard Cruz at Jojo Nones. Nagpahayag ng kanyang kasiyahan ang batang aktor na si Sandro Muhlach matapos isampa ang mga kasong rape through sexual assault at acts of lasciviousness laban sa dalawang independent contractors ng GMA7 na umano'y nang-abuso sa kanya. Sa isang pahayag, nagpasalamat si Sandro dahil sa pagkilala ng hustisya sa kanyang saloobin at karanasan. "It was very difficult for me to tell my story, to come forward and tell the public that I was sexually assaulted and abused," ani Sandro sa kanyang panimula. Idinagdag niya na ang mga takot na nararamdaman ng mga biktima ay naranasan din niya. "Yung mga kinakatakutan mangyari ng mga biktima, nangyari sa akin. In addition to the trauma that I suffered from being sexually assaulted and abused, I also had to endure online bullying and harsh and cruel criticisms." Napakadaming masasakit na salita.